So yun guys, habang naghahanap ako ng pato ko kasi baka nangingitlog dito sa gubat is meron akong nakita guys, nakakaibang pugad ng ibon. Sa mga nakakaalam, ano kayang ibon to guys? Bilog, hindi naman siguro tiyamis to or agila, no? Kasi nasa baba, mababa lang yung pugad niya. Naku, ano kayang ibon to? First time ko makakita ng ganitong pugad, kaya lalapitan muna natin. Titingnan natin kung may laman na bang ano, may laman bang itlog. Naku, ano kayang ibon to guys? Mga nakakaalam. First time na first time ko makakita ng ganitong pugad. Bilog na bilog. Naku, may laman kayang itlog to, no? Dito yan sa gubat guys, malapit sa kubo. Kasi hinahanap ko yung pato, baka nangingitlog dito. Kasi ilang araw nang hindi naka, ano, nakalabas. Kaya nakakita habang naglalakad ako guys, lalapitan ko nga is nakita nga ako ng pugad. Kakaibang pugad guys. First time ko sa buong buhay ko nakakita ng ganitong pugad ng ibon. Ano kayang ibon to? Teka lang, lapitan muna natin, no, kung anong ibon to.